So ayun, oh, madilim ang ating ayun, madilim ang ating ano, ang ating mesol. Madilim. Madilim ang mesol natin. Madilim. Brownout dito sa amin. Brownout. Kaya kapaan. Kaya kapaan tayo. Naku, wala pa ako ngayon. Ayun, madilim. Ayun, oh. Madilim. Madilim. Brownout ngayon dito. Brownout. Pila tayo, pipila tayo mga kabayani. At inabot tanghalian na namin ngayon kaso brownout dito. Ayan o. Mabilis na kasi.
Wala nga. Okay, nilagay.
Ah, Coke. Coke yung nilagay. Hindi Pepsi. Yun, kuha tayo asukal. Asukal. Lagyan natin to asukal. Yan. Ketchup. Malis sa big ketchup. Ketchup, mabilis.
No, no, no.
No. Wala nang ketchup.
Wala nang ketchup. Wala nang ketchup mga kabayani. Dilim. Wala nang ketchup. Yun oh. Dilim. Dilim tayo dito mga kabayani. Wow. Kain lang tayo, kakain tayo. You know, ulam natin chicken. Tapos salad cake, tapos lemon. Yan o. Kaya kain tayo. Kain tayo mga kabayani. Tanghalian. Walang suka.
어디 둘지 몰라 떠도는 시선들 느끼지 못하나 봐. 보면 볼수록 참을 수 없는 너의 그 많은 생각들 이제야 말하지만 네가 좋아서 얘길 듣는 게 아냐. 숨이 막힐 것 같아. 알면 알수록 참기 어려운 너의 그 많은 생각들 이제야 말하지만 들뜨지 마. 너의 모든 것 틈이 보여. 시간이 와서 더는 싫어. 아직도 나만이 기다려왔어. 알고 있어. 아직도 모르니 난 네가 싫어.
Saan tong kanin?
네가 좋아서 얘기를 듣는 게 아니야.
Hindi ba?
숨이 막힐 것 같아.
Ah.
알면 알수록 참기 어려운 너의 그 많은 생각들 이제야 말하지만 들뜨지 마.
Love you.
너의 모든 것 등이 보여. 시간이 와서 더는 싫어. 아직도 나만이 기다려왔어. 알고 있어. 아직도 모르니 난 네가 싫어. 시간이 와서 더는 싫어. 아직도 나만이 기다려왔어. 알고 있어. 아직도 모르니 시간이 와서 더는 싫어. 아직도 나만이 기다려왔어. 알고 있어. 아직도 모르니 난 네가 싫어.
Ito ka naman.
촉촉한 이 바람을 그리워했었지.
Hindi, wala pa nga. Hindi pa nga ano.
한참을 달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 주문이 넘버 7
Hindi pa nasakop to eh. Sa Belgium pa lang yun. Yun lang. Yung matanda, yung matanda na, hindi magawa.
그게 바로 너의 이미지. 주저하지 마. 여기까지 와서 돌아보지 마.
May mauutang ng magpapautang na
그토록 원했었던 지칠 대로 지친 나를 본 헝클어진 내 머리를 본 이렇게
gusto nga. Pag tinanong ako, saan gusto mong flat?
무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니?
Hindi ako kumukuha. Sasakyan, bigay mo sa akin. Ay doon ako titira sa tabing dagat, hindi wala na. Tapos na. Tapos na. Hindi mo pa kailangan ng aircon.
언제나 이런 나를 기다려왔었지.
Ikaw lang bulang.
힘들게만 느낀 지난 날 불꽃 모양 해송 사이로 희미하게 실루엣 넘버 7.
Aircon na yan. Pag ingatan mo lang dito, mapagtripang ka.
그게 바로 너의 이미지. 주저하지 마. 여기까지 와서 돌아보지 마. 그토록 원했었던 지칠 대로 지친 나를 본
Ah. Tubig.
헝클어진 내 머리를 본 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니?
Tapos na tayo.
너만의 열기로 넘버 7 날 감싸주겠니?
Dessert naman.
이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니? 너만의 열기로 넘버 7
Wala lang, pang
날 감싸주겠니?
tayo na tayo
너만의 온기로 넘버 7.
날 안아주겠니?
So yun, nakita natin yung ano, yung dati nating ano, supervisor.
Oo.
2008 hanggang 2014 yun eh.
14.
Naging supervisor namin. Tapos na tayo kumain mga kabayani. <clears throat> Pabalik na kami sa plat ni Elmer. Kaso ang problema mga kabayani, walang ilaw.
Walang ilaw.
Walang ilaw, mainit.
Walang aircon.
Walang aircon, lahat kulo wala. Lahat wala.
Kulumapis.
Pero okay lang. Okay lang. At mamaya-maya naman siguro magkakaroon ng ilaw na yan. Hindi naman pwede magtagal kasi na walang ilaw dito dahil maraming ano, matitigil na mga trabaho dito. At yung mga boss, <laughs> yung iba dito nakatira. Kaya inaayos na yan ng highline. Hindi lang natin alam kung ano ang naging problema ng highline.
Ay, primer pa lang pala yan. Wala.
Primer pa lang yan. Kaya yun mga kabayani. Siguro hanggang dito na lang mga kabayani ang aming vlog ni Pareng Elmer ngayon. Kasama natin naman ngayon si Pareng Elmer natin. At shoutout sa inana ko kay Ibo. Shoutout sa iyo. At shoutout din sa kapatid ko, kay Crystal, kay Bayaw Chris, at sa mga anak niya kay Gio, kay Nash. At mag-ingat kayo sa bakasyon nyo rito sa Pilipinas. At ingat kayo dyan, nasa Baguio ngayon sila. I love you sa inyo at sa lahat ng ninong at ninang natin, I love you.
Bakasyon nila sa Pilipinas, wala sila dito.
O nga pala, bakasyon nila sa Pilipinas nga pala, mali, mali. Very good. Yun, at shoutout nga pala sa lahat ng ninong at ninang natin at sa lahat ng mga tito at tita natin at sa lahat ng Soward family. Sa lahat ng Soward team, I love you sa inyong lahat. Sa Little JaperSniper natin, I love you sa inyo. Yan sa Team Chonky ko, I love you. Miss ko na kayo. At sa Kalembang Boys, yan, shoutout sa inyo. At sa Team Pula, yan, shoutout sa iyo, Team Pula, Boss Jesse Peñarejo, shoutout.
At sa Team Pula! Boss Jesse, shout out!
Boss Jesse, shoutout sa iyo. Kay Boss Gado, shoutout sa inyo at sa lahat ng miyembro ng Team Pula, shoutout sa inyo. At shoutout nga rin pala sa ating pinakamabuting tita. Yan, Tita Let Ramos Rogers at Tito. Shoutout sa iyo kung nasan ka man ngayon. At Kuya Darwin Reyes, I love you. I love you, I love you. Yan o, Aaron Bernard Gatula, I love you sa iyo. At sa lahat ng ninong natin, I love you sa inyong lahat. Boss Tim Biker, Boss Jerry, kay Boss Jerry. Yan, Jerry Hunter, I love you, Boss Jerry Hunter. At number one, number one, number one, number one. Kuyang Emmet Tablan, I love you. Yan. Kuyang Emmet Tablan. Yan. Yan po ang nagparana sa atin na makagamit tayo ng GoPro. Yan, I love you, Kuyang Emmet. Yan po ang nagparamdam sa akin na vlogger ako.
I love you po, I love you, Kuyang Emet. Ingat ka palagi. At shoutout nga pala. Eto, matagal nang nagpapabati sa akin to eh. Matagal nang nagpapabati sa akin to.
Sino?
Shoutout nga pala sa'yo, Eusebio Ernesto Junior alias Ente Kabisote.
Junior!
At kay Victorio Ungasis. Yan, shoutout sa inyo. Kita nyo naman, talagang star-studded ang mga kasama ko rito ha. Shoutout sa inyo. At shoutout sa ating number one, number one, number one, number one, Mami Jing! I love you, Mami Jing, sa mga anak ko at sa tatay ko at sa nanay ko at sa mga kapatid ko. I love you sa inyo, sa mga pamangkin ko. I love you sa inyo, sa mga pinsan ko, mga kumpare ko, kumare, sa mga inaanak ko. I love you sa inyo. Kaya sobra-sobra na lahat ng pagbati natin. Baka hindi na naman tayo makabati sa susunod. I love you sa inyo. Bye-bye na muna. Mer, bye-bye ka na.
Bye-bye!
Bye-bye mga kabayani. I love you all.
Mashallah, mashallah.
Mashallah.
Buhay Libya with Dadi Nic TV.